Uh, noong twenty fourteen ay nagpagawa siya ng bahay sa New Manila. Di ba nung nag-away tayo, pinalayas mo ko sa bahay at three in the morning? Yung bahay ni Heart yun, bakit siya ang aalis? So, kanino ba talaga yung bahay? Ah, si Heart Evangelista pa din ang pag-uusapan natin ngayon kasi ang dami pang tanong na nagsusumamo ng sagot. Kasi to this day, ah, under public scrutiny pa rin si Heart at parang hindi magsasawa ang mga netizens na pag-usapan ang naging buhay niya, no? Ah, ngayong nasa gitna pa rin tayo ng flood control program scandal. Kaya for this episode, um, balikan natin uh, dito sa Time to Talk ang klase ng pamumuhay ni Heart Evangelista kumpara dun sa lifestyle niya ngayong Missus Chiz Escudero na siya. So kaya, tatanungin ko kayo, unfair ba ang mga ibinabato mga paratang sa kanya ng publiko dahil sa pagkakasangkot ng kanyang mister na si Chiz Escudero sa flood control program scandal? Kasi ano, masakit din talaga yung mga ibinibintang sa kanya at saka, I mean, hindi biro yun ha. So, kayo, what do you think? Uh, kasi ako, I am hurting for her. I mean, as a friend, no? But then, we have to tackle this because ito na nga ang pinag-uusapan ngayon ng lahat. Uh, but before we delve into the topic, please don't forget to like ha, and subscribe to our channel, Time to Talk, dito sa P H Time. Kaya yung hindi pa nagsusubscribe, please uh, do so now. Heart Evangelista started out as a teen model, but I doubt kung may natira pa sa mga kinita niya noon kasi magastos siya at alam yan lahat ng kanyang mga naging handler. Well, yes, mag- magastos siya. Sa A B S C B N ay maliit naman ang kanyang uh, sweldo kasi mababa magpasahod ang Channel two, pero naman, ang kapalit doon ay huhubugin ka ng network hanggang maging malaking artista ka, at pag malaking artista ka na, pwede ka nang humataw sa talent fee. Noong two thousand eight, lumipat si Heart sa G M A. Um, ako, saksi ako doon. Kasi mas kuminang siya dito dahil maganda ang deal na nakuha para sa kanya ni Annabel Rama na noon ay kanyang manager. Unfortunately, nag-away sila noon ni Annabel kasi biglang ang tumayong manager ni Heart ay ang nanay nitong si Cecile Ongpauco. According to Annabel, nanghinayang daw sa komisyon ang kampo ni Heart. Sabi daw kasi ng nanay ni Heart, according to Annabel, may pangangailangan din ang pamilya nila.
Ang bahay ni na Heart noon ay nasa Carmona, Cavite. Ito yung nasunog noong twenty eleven. Actually, nasunog din nga yung bahay ng uncle niyang si Rod Ongpauco. Ito yung si Mister Barrio Fiesta. Siya talaga yung, again, ang uh, pag sinabing Barrio Fiesta, Rod Ongpauco. Pero yun yata talagang isang misfortune ng mga Ongpauco. Uh, nasusunugan, tapos ano yung pamatay sa sunog? Baha. So, anyway, yun lang. <laughs> But lucky for Heart, nakapagpundar na siya ng sarili niyang condo by that time na nasunog yung bahay nila. So, hindi siya naging homeless. At kaya lang sayang din kasi yung mga ano eh. Ang dami rin kasi mga, ano ba yan, yung mga personal mementos ng pamilya Ongpauco na sayang din kasi memories yun for the family. Uh, kaya when that happened, nalungkot din kami for her. Uh, pero to Heart's credit, mahilig siyang mag-invest sa real estate. Nagkaroon siya ng condo sa Makati, pagkatapos ay uh, pundar din siya sa The Fort sa Taguig. Mga ninety-eight square meters ito at two bedrooms. Alam niyo, dalaga pa lang si Heart ay may ilan-ilan ng designer bags ito. Yung iba, bigay sa kanya ng kanyang ama at ang iba naman ay pinag-ipunan. Oo, talagang pinag-ipunan. Uh, kaya meron siyang designer bags pero bilang yon. And uh, alam natin, pinaghirapan. Nung naging mag-boyfriend sila ni Chiz, ay nagtigisa ito ng unit sa Woodside. Ang Woodside ay isang upscale townhouse community sa likod ng Christ the King Seminary dyan sa E. Rodriguez sa Quezon City. Nang magbukas ang Woodside noong early two thousand, mga eighteen million lang naman ang isang unit doon. Uh, whereas sa ibang mga condo or townhouse sa paligid, mga five million lang. At uh, among the early uh, residents of Woodside were Kris Aquino and Paolo Bediones. Habang minemaintain ni Chiz ang townhouse sa Woodside, ay meron siyang isang penthouse sa isang condo building along EDSA. Ito yung malapit sa G M A. Ah, nakatiwangwang lang yon at hindi naman natirahan. Ah, sa huling pagkaalam ko, ginive up na niya yun. Kasi nga, talagang never natirahan. But back to Heart. Medyo humataw ang karir nito nung hawakan siya ng Genesis. Ito yung managerial company ni Angeli Pangilinan, yung asawa ni Gary Valenciano. Uh, magaling si Angeli sa mga endorsements. Sa mga endorsements niya ay pumapalo siya ng halos ten million pesos per project. Siyempre, hindi naman yan nakukuha ng buo yun kasi may, siyempre, may komisyon din siyempre sila Angeli at ang kanyang Genesis company.
Uh, noong twenty fourteen ay nagpagawa siya ng bahay sa New Manila. Hindi ito yon. Dahil fake news to. Hindi din ito. Fake news din yan. Ito, sa mga may edad na fans na Guy and Pip, uh, maalala niyo pa itong bahay na to eh. Ito yung, ang sa likod noon ay yung dating bahay ni Tirso Cruz the third bago siya lumipat ng Parañaque. fifty million pesos ang halaga ng lote. Of course, nag-appreciate na yon kasi nasa two hundred thousand per square meter na ngayon sa New Manila at tuluyan pang tumataas. Kaya naswertehan ni Heart yun. Nang ikasal sina Heart and Chiz, halos patapos na ang bahay na pinapagawa ni Heart. Doon tumuloy si Chiz kasama ang kambal nito sa first wife niyang si Tintin Flores. Ang naglaro lang sa isip ko, ha? Di ba parang yung arrangement na yun parang ibinahay niya si Chiz? Kasi alam niyo naman, di ba? Sa Pilipinas, usually, ang babae, ibinabahay ng lalaki kapag ka kinasal na sila. Pero parang weird arrangement. May mga bulong-bulungan na noon na bahay talaga ni Chiz yun at ginamit lang na front si Heart kasi mas madaling ma-justify kapag ka showbiz earnings, hindi kagaya ng sa politics kasi magkokowa ka pa niyan. Tapos lalabas pa yung sa S A L N mo. If we do the math, afford naman talaga ni Heart yung New Manila property kasi kung fifty million yung lote, limang endorsements lang niya yon. Uh, pag tinanggal na, or kahit tanggalin pa yung commission at taxes, kaya pa din niya yon kasi may iba pa naman siyang source of income tulad ng mga paggawa ng teleserye. Yung construction, afford pa din niya yun lalo na at simpleng-simple lang naman yung structure. Pero sa isang interview na ginawa nila mag-asawa not so long ago, pinag-usapan nila yung mga challenges nila as a married couple. In one segment of the interview, eto ah, pabiro lang naman, pabiro yung kinantsawa ni Heart si Chiz. Sabi niya, di ba nung nag-away tayo, pinalayas mo ko sa bahay at three in the morning, kaya lang yung kapatid kong susundo sa akin hindi magising. Kaya ayon, doon na lang ako sa kabilang room natulog. Medyo telling ang statement na yun ha. Parang pag <laughs> hihimayin mo, parang meron ka ng makikitang kakaiba. Kasi kung bahay ni Heart yun, bakit siya ang aalis? In the same interview, naging emotional si Heart nung shinare niya yung isang thoughtful gesture na ginawa ng anak na lalaki ni Chiz.
Sabi ni Heart, and I quote, "Akala ko kasi di nila ako ina-appreciate sa bahay." Yun ang sabi niya. Pero teka muna. Bakit siya ang kailangang manimbang? Eh bahay nga niya yon. So kanino ba talaga yung bahay? Ngayon naman, may apartment na si Heart sa Paris. Well, di naman kalakihan. Sabi niya, nag-unload daw siya ng mga alahas at nagbenta ng mga paintings para maipundar ang kanyang Paris apartment. Ngayon, naglaylo na sa mainstream entertainment si Heart, ano na ba ang kanyang mga source of income? Well, nandun yung nagpe-paint siya. Pero halos one year naman bago makabuo ng isang painting. Ang price range ng kanyang mga gawa or ang kanyang mga obra ay between three million to six million pesos. Pero kadalasan ay ayaw naman niya itong ibenta due to sentimental reasons. Ang mga hand-painted bags, two hundred thousand pesos per piece pagka pininturahan niya. Although, eto talaga hindi ko talaga maintindihan. Kung bibili ang isang babae ng pagkamahal-mahal na designer bag, why would she want to tamper with it? Kayo, anong tingin nyo? Kung kayo ba, let's say may bag kayo, kahit na, let's say, Shoemart yan or any, yung ganon, gusto niyo bang pinipinturahan siya? Ah, siguro isipin na lang natin na yung mga bags na pinapapinturahan ay mga na-damage na bags at ito na lang ang paraan para magamit pa at para, o, para meron pa siyang silbi. Sa mga fashion week, klaro na fashion influencer si Heart at hindi siya fashion model. Kasi ang fashion model, doon inaayusan sa venue at ang mga nag-aayos ay mga official makeup artist at hairstylist. Ito nga, pati nga mga kilikili ng model, doon winawax. Si Heart sa hotel inaayusan na makeup artist at hairstylist na bit-bit niya from Manila. At one outfit lang siya, samantalang ang mga fashion model ay palit ng palit ng mga damit backstage. Pero itong tanong, kumikita ba talaga ang mga fashion influencers? Yes, hundreds of thousands of dollars a month. That is possible, pero bihirang-bihira yon. May mga fashion influencers naman na nagtsatsaga na lang sa mga free gifts na ibinibigay ng mga brands na pinopromote nila.
At meron din naman nagkakadautang-utang para lang mapanindigan ang pagiging fashion influencer kasi may sarili yung team na kailangan bayaran at i-maintain. I don't get to see Heart's I G account, but in her YouTube channel, ang focus ay nasa kanya at hindi sa brand. Tapos pinaghahalo-halo pa niya ang mga brands. Eh, matutuwa ba yung mga kanya mga ini-endorse at pinapromote dun kung labo-labo sila? Ang tanong tuloy, does she go to fashion weeks to work or to shop? Kayo, ano tingin nyo? Sa mga vlogs kasi ni Heart, she visits fashion houses and gets the V I P treatment. Sinasalubong siya tapos may nakahanda ng mga croissant at tea sandwiches with champagne or minsan sparkling water. Eh di ba kahit naman sa mga bangko, ang mga valued clients lang ang pinakakape ng manager. Tapos, pagdating pa ni Heart sa mga fashion house, halimbawa sa Dior, may free gift pa siya. Eh kahit naman dito sa mga local department stores, kapag big spender ka, may free gift ka. Tapos ito pa, nag-iwan ng resibo yung isang stylist ni Heart na sinabing she is the second biggest buyer sa Y S L in the whole wide world. Nako, baka kinalbo na ngayon ni Chiz yung stylist dahil lalo silang nadiing mag-asawa because of that post. Fortunately for Heart, kung ano man ang mangyari kay Chiz, ligtas pa din siya. In today's political lingo, safe siya. She is not legally liable kasi ano yun? Anti-fencing. Alam niyo ba kung ano yung anti-fencing? Ito yung possession of stolen goods. Halimbawa, ninakaw na, na bagay tapos binenta sa'yo o binigay sa'yo at nahuli na nasa katawan mo or nas, nasa iyo. Parang yun ang anti-fencing law. Eh kung ano man ang ibinigay sa kanya ni Chiz, siguradong hindi naman yun siguro sinungkit sa sampayan ng kapitbahay. But yun ay kung mapapatunayan na guilty nga si Chiz. Actually, may batas na nagbabawal sa mga pamilya ng mga government officials na mamuhay ng marangya. Pero na-enforce ba yun ever? At madaling ma-justify yung kay Heart dahil artista siya. Ang totoo, may batas din na kapag nakinabang ka sa kaban ng bayan through a spouse or relative, punishable by law yun. Again, ang hirap ipatupad nun. At saka, imbis na si Heart, eh di yung mga tiwaling senador at congressman na at saka yung mga D P W H contractors ay ipakulong.
Ito ngayon ang latest ha. May lumabas na French citizen na raw si Heart kasi sa D N A testing niya, may French blood siya mga five percent. Tapos may Parisian apartment pa. Pero parang malabong maging French citizen si Heart kasi sa totoo lang, mas madali pang maging U S citizen kaysa maging French citizen. Sayang lang talaga kasi nasira ang mabangong pangalan ni Heart dahil sa mga accusations kay Chiz. Pahamak din kasi yung mga fashion week na yan eh. We know that fashion is her passion, but it is doing her more harm than good. And this was even before this scandal erupted. Sa totoo lang kasi, minahal ng publiko si Heart because of her simplicity. Yung natural at simpleng ganda niya ang hinangaan ng mga tao. Although marami siyang naging followers because of her fashion blog, di ba parang mas madami ang na-alienate kasi naging unreachable na siya? Alam niyo, kahit wala siyang fashion blog, mabubuhay pa din si Heart eh, kasi she is multi-talented. She can be active as an actress again kasi kahit forty na siya, hindi naman siya mukhang matanda at maganda pa din. And then there's her talent for painting. At magaling siya sa area na yun. Well, of course, malabo siya maging national artist. But she can have a steady clientele in high society. Doon, mabubuhay siya kahit buhay marangya. Pwede yon. Kapag nalusutan ni Chiz ang mga accusations laban sa kanya and regains power, at posible yan sa isang bansang mahihirap lang naman talaga ang nakukulong, perhaps Heart should rechannel her energies into charity work to redeem her image and good name. Alam naman namin na marami siyang charities na ginagawa na hindi niya pinapaalam, lalo na nung in COVID, uh, era. Nako, but then she can do more. From Nepo wife, she can still turn things around hanggang makilala siya as a politician's wife with a heart.